Good morning mga kabeshi ko. Kain po tayo ng kalamay. Ito po yung merienda ko today. two A M in the morning na po. Gising-gising na mga kabeshi ko. Kain po tayo. Ay! <laughs> Sorry po mga kabeshi ko, nahulog. <laughs> Sakto lang sa tamis. Kabeshi ko. Kain po tayo. Hmm, tignan nyo mga kabeshi ko, masarap naman siya. Kulang siya lang sa asukal. <laughs> Bye!